Hello mga pamangkin ko! Ayan pala yung mga pamangkin ko, mga kamami. Hayaan niyong i-share ko yung mga moments na ito nung nasa Bicol kami. Ayan ang saya nila. At eto nga, nag-aya nga ako dito sa school kung saan ako nag-aral ng elementarya. Ang dami na ngang nagbago, super ganda na. Dati nga naman wala pa yan, kaya hindi ko naranasan yung dyan. Napakaganda, 'di ba? O napakalinis. Kaya inaya ko sila dyan kasi nga bihirang-bihira ako makauwi ng Bicol ngayon. Eto nga yung kaganapan na ito guys, nung namatay yung nanay ko, nakauwi kami nung July. So 'di ba ang tagal na. Kaya naisipan ko siyang i-voice over kasi para ma-share ko sa inyo yung mga moments dyan. Ayan, lulunok muna ako ng laway kasi, charot. <laughs> At ayan nga yung anak ko, o diba, nag-i-enjoy siya kasama yung mga pinsan niya. At eto yung napakabibo kong pamangkin. Sobra siyang napaka-cute. Ayan, isang taon pa lang siya. Ay nako, nabubulol ako. <laughs> Ayan, isang taon pa lang siya dyan guys. Ayan, napaka-cute niya. Super, para siyang laruan na di makina. Para yung di baterya pag sinusian mo. Ganun siya ka-cute! Ang cute-cute talaga niya. Gusto ko nga siyang iuwi dito sa Pampanga at kaso ayaw na mga magulang niya. Siyempre, anak nila yan. Di naman basta-basta ipamimigay. At ayan yung dalawa kong makulit na pamangkin. Anyway, yung isa palang naka-violet, apo ko na siya, o diba? Lola ang peg. O tingnan mo, talagang napakakulit yung batang ito. Talagang nakikisabayan siya sa mga galaw ng mga ate niya. Ayan, may palapalakpak pa siya, o diba? <laughs> Kasi nga super yabang niya, ang cute-cute niya. Hinihingi ko siya pero ayaw ibigay, <laughs> charot. Siyempre hindi naman kasi ibibigay sa akin yan. Kasi nga pinaghirapan <laughs> nila yan, charot. <laughs> At ayan, tingnan mo, hindi siya tumitigil. Hindi siya tumitigil kung ano-anong pinaggagawa niya. Ayan, may mga palapalakpak pa siya. May mga sinasabi siya dyan na ewan ko ano na ba yung pinagsasabi niya dyan. Basta super, super, super cute-cute siya. Nakakamiss naman nga siya, o diba? At ayan na nga, may pinuntahan kami dyan. Pumunta kami sa bahay ng kuya ko para walang tampuhan. O, lulunok muna tayo ulit. <laughs> Para walang tampuhan, lahat pupuntahan, syempre. Kasi nga, bihira lang makauwi. Ayan, bumabiyahe kami papunta sa kanila. Napakaganda talaga sa video yung mga tanawin na ganito. Ayan, yung green na green, tapos yung langit, napakaganda. At ayan, nasa tricycle pala kami. Shout out sa aking pamangkin na si Sandy. Ayan, si Matthew. Nasa tricycle kami. Super Nasira yung hair natin dyan. Charot. Magsusuklay na lang tayo pagbaba. So ayan, o diba, medyo bukid-bukid yung pupuntahan natin pero super ganda. Yung mga nasa reels ko ito guys, pinagsama-sama ko para maging mahaba, para makita nyo talaga kung paano kami naglakwatsa after ng libing ng nanay. Siyempre, hindi na natin mabubuhay yun. Kailangan natin tuloy-tuloy yung buhay. Malungkot pero wala tayong magagawa. Yun nga ang buhay. Yun ang realidad. Una-una lang tayo guys. Siyempre, 'di ba? So anyway, tuloy-tuloy tayo dito. Ayan, nagpapaganda-ganda si kamami nyo kasi nga nasira yung hair dahil sa mahangin. Ayan, full tank kami dyan. O, tingnan mo, <laughs> yung driver nahihirapan na talaga. Hindi na alam kung saan uupo. So, ayan si Kyla ang aking pamangkin. At ayan si Sandy. Pupunta kami niyan sa tuktok ng bundok. Aakyat kami dyan sa bundok at magpi-picture-picture. Super ganda guys, super ganda. Parang hindi mo akalain na nasa Bicol ka. Yun, yung parang nasa ibang lugar ka. Saan ba ako? Ganon. <laughs> Hindi ganon. <laughs> At ayan, pupunta kami dyan kahit medyo makati sa kamay, sa paa. Medyo makati sa paa kasi nga maraming damo. Pero yung mga damo na yan, super ganda. Super hangin sa taas na yan. Kaya ayan, nagbibideo ako dyan kasi nga, syempre, hindi na natin mauulit yan. Hindi na natin alam kung kailan pa. Mauulit naman pero hindi natin alam kung kailan. O yan, di ba? Hindi namin alam kung saan kami dadaan kaya babalik tayo. <laughs> Babalik tayo kung saan tayo pwedeng dumaan. Ayan, doon kami dadaan sa likod. Pero wala pa rin daanan. Tapos, ayan, nakita niya may daanan pala dito. So, tanga. Ayan, ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Tingnan nyo, oh, 'di ba? Sa city, hindi nyo man makikita yan. Sa charot. Sa probinsya nga lang talaga makikita yung mga ganyang magagandang tanawin. Yung libreng-libre, walang bayad. Ayan, pagtiyagaan nyo yan. Panoorin nyo hanggang dulo kasi napakaganda talaga, super. Ang sarap din talaga dito, yung hangin na napakasariwa, yung malalanghap mo, yung tumatama sa mukha mo, super na hindi mo mararanasan sa city or sa ibang lugar. Dito sa Pampanga, wala ako masyadong napupuntahan na ganitong lugar. Kasi nga, syempre, lagi lang tayo nasa bahay. So ayan, kaming dalawa ng aking kapatid, tawang-tawa kami <laughs> kasi nga may dadaanan kaming Tae ng kalabaw, ayan. Ayan, tsaka sabi ko, habang naglalakad kami, syempre kailangan magbibideo sila. <laughs> Charot. Syempre, kailangan kasama ako sa video, hindi pwedeng sila lang. Ayan, kukunin ko yung video kaya kayo naman yung bida dyan. Ayan, o, diba? Ang ganda ko, charot. <laughs> Hindi ganon. Kayo yung maganda. Sige, hindi ako. Ayan, ililibot ko kayo sa kapaligiran. At eto nga ako, pinifeel ko talaga sa mukha ko yung napakasariwang hangin. Kasi pag umuwi na naman ng Pampanga, makukulong na naman <laughs> tayo sa bahay. Wala na naman tayong mafe-feel na ganyang kasariwa. Ayan, medyo napupuwing-puwing pa yung mata ko dyan sa sobrang hangin. Eto namang nasa likod ko, akala mo naman nagpipicture ako, video to, oy! Super addict naman sa ano, sa picture. Ayan nga. Kasi naman, kung ganito talaga kaganda, hindi ka titigil hanggat hindi ka sumawang nagpipicture. Tingnan mo yung ate ko, oh, 'di ba? Nag-photoshoot siya dyan. <laughs> Talagang hindi siya tumigil hanggat nakarami siya ng picture. Hindi na nga kasya sa memory. Talagang nag-full storage na ang cellphone niya, <laughs> charot. At ako, ayan, oh, 'di ba? Nasasaktan yung mata ko sa hangin. At ayan na nga, ito yung time na talagang nagpapahinga kami. May nakita akong trolley. Hindi ko alam kung trolley o kariton. <laughs> Ayan, may pakaway-kaway pa ako. Sumakay ako dyan kasi nga gusto ko ngang maglaro. At ayan, enjoy na enjoy ako dyan. Ang ganda. At itong tagatulak ko, mas sexy pa sa akin. <laughs> Ayan, hindi niya alam paano akong itutulak. Ang bigat kasi. At hindi rin nagpaawat. Siya din, sumakay din. Ayan, o, diba? <laughs> Tuwang-tuwa. Pinasasakay naman siya, ayaw niya, yung isa kong pamangkin. So, ang sasakay dyan, walang iba kundi ang ate ko. Siya naman yung sasakay dyan. At ayan o, diba, naghihintay siya ng pasaheros. O, sumakay ka na, huwag ka nang mahiya. Sige na, wala nang ibang sasakay kundi ikaw. <laughs> O, diba, sabi ko sa inyo, hindi magpapatalo yung ate ko dyan. Kaya sasakay at sasakay siya. Ayan, naalis pa yung tsinelas niya. <laughs> Kasi nga, nagmamadali kang sumakay. O, ayan, sige na. Balot, balot, bili kayong <laughs> balot, charot. At ayan, o, diba? Hindi talaga siya magpapatalo. At ayan, hindi naman nga siya halatang masaya, pakaway-kaway pa dyan. At eto na naman nga, iba na namang eksena ito.
Pupunta naman kami nito sa Albay, doon naman sa isang kapatid namin, para syempre halos lahat mapupuntahan mo, para fair ang labanan, hindi nagkakainggitan. So ayan, malayo-layo pa yung biyahe namin kasi nasa Naga City pa lang kami niyan. So medyo nakakahilo na yung biyahe. Hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo sa loob ng bus, kung matutulog ba or ano. Ayan nga yung anak ko, naiinip na. Nakakahilo talaga. Kaya ito tuloy-tuloy na. Nasa Libon Albay na kami. Welcome to Albay. Ayan yung mahabang-mahabang tulay. Nasa Bacolod na yan. Kung mga yung nasa Libon Albay, alam nila yan kung ano yung tulay na yan. Ayan, papunta na kami sa bahay ng ate ko. Kita-kits na lang doon. At eto na nga, nag-aya na sila sa hanging bridge daw ito. Napakaganda naman, hindi ko alam kung nung nakatira pa kami dito na andito na ito kasi nga ngayon ko lang nalaman ito na may hanging bridge pala, may tinatagong maganda pala dito sa Linao. Ayan nga, hindi ko alam kung part pa yan ng Linao or ano, basta ayan, masaya ako dyan. May ilog nga pala yung ilalim, o ayan o, diba? Nag-post na ako dyan kasi nga para may moment tayo. At ayun, o, diba? Kailangan natin i-feel ang ating bakasyon. <laughs> Ayan. Ayan o, ang ganda ng ano, ilog. Nasulit naman yung bakasyon namin kahit papano, kahit medyo galing sa kalungkutan, pero napalitan naman ng kasayahan. Hindi naman kasi natin dapat ikulong ang ating mga buhay na malungkot lang. Kasi nga, yung kalungkutan dumarating talaga yan sa ating buhay. Hindi natin yan maiiwasan. Kaya kailangan nating harapin kung ano pa yung mga pagsubok na darating sa ating buhay. Kaya dapat masaya lang palagi. Ngayon ko nga lang talaga nakita yung mga ganda ng Bicol. Kasi nga hindi ko talaga nalibot yung Bicol dahil nga maaga tayong nakipagtrabaho, maaga tayong nakipag-ibang lugar, kaya hindi ko talaga siya na-discover. Hindi ko talaga alam yung ganda na meron pala dito. Kaya ayan, kahit papano, ngayon ko lang siya na-experience. Kaya talagang nagpakasaya ako dyan kahit papano. Kasi nga, hindi ko na alam kung kailan na naman mauulit yung ganitong eksena. So, ayan nga, napakasaya. Yun lang, tatapusin ko na yung video dito guys kasi nga, napakahaba na. So, ayan lang. Salamat at kung nakarating kayo dito sa dulo, please comment, share, and like. Thank you guys. Bye-bye.